Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Samantalang ng mga pagkakataong yon, ganap ng mga alas otso ng gabi, ay makikitang hindi mapakali itong si Mang Delfin. Habang siya'y nasa sala at nakaupo dahil sa kabila ng tagumpay ng kanilang negosyo at pagtulong sa kapwa, meron pa rin gumugulo sa kanyang isip. Sinilip niya ang silid tulugan ng kanyang tatlong mga anak at ang silid nilang mag-asawa ni Aling Kulasa, at dooy nakita niyang mahimbing nang natutulog ang mga ito. Muli siyang naupo sa upuang nasa kanilang salat, nagbabalik tanaw sa nakaraan. Hindi ko alam kung bakit may mga katanungang gumugulo sa aking isip. Ang mutyang ito na nasa aking kamay o nasa aking pag-iingat ngayon, ang mutyang buto ng langka at pinaniniwala ang nagbibigay ng swerte sa sino mang nagmamay-ari nito. Totoo nga kayang dito nagmumula ang swerteng tinatamasa ng aking pamilya ngayon. At sa mga lumang bariyang ibinigay sa amin ni Tatang Pasipiko. Oh, bakit ako nag-iisip ng ganito? Pe- pero ang labis kong ipinagtataka ay kung bakit lahat ng mga taong inaapi, niyuyurak ang aming pamilya at kumakalaban sa amin ay napapahamak sila. Diyos ko, huwag sanang magkatotoo ang hinalang nasa isip ko. Hindi kaya may hatid na sumpa ang mutyang ito sa sino mang mga taong may masamang binabalak at hindi magandang ipinapakita sa aking pamilya. Dalawang tao lang ang makakasagot sa aking mga katanungang ito, si Tatang Juan at si Mang Beltran. Sila ang may maraming nalalaman tungkol sa mga mutyang ito. Ang nooy sabi ni Mang Delfin sa kanyang sarili, hanggang sa siya'y nagpasya ng pumasok sa silid nilang mag-asawa upang magpahinga. Ngunit bago niya ginawa yon, ay kanya munang sinigurong nakakandadong lahat ang kanilang mga pintuan.
Magsipaganda kayo. Narito na tayo sa labas ng bakod nila Delphine. Iwasan niyong huwag maglikha ng ingay upang hindi masayang ang ating plano. Tamang-tama. Mukhang wala silang alagang ni isang aso. Tandaan niyo ito. Sa oras na sila'y magising lahat, ay alam niyo na ang gagawin niyo. Patayin silang lahat gamit ang ating mga kutsilyong dala. Naiintindihan niyo ba? Ang mahinang pagkakasabi ng pinunong si Commander Robot sa kanyang mga tauhan kung saan ay makikita na ang mga itong pare-parehong mga nakasuot ng mga kasuotang itim. Armado ang mga ito dahil sa bukod sa mga tig-iisang maiiksing armas ng mga ito'y meron pa silang mga matatalas na kutsilyong nasa kanilang mga tagiliran. Walang kahirap-hirap ng mga itong binuksan ang pintuang nasa may parteng kusina nila Mang Delphine dahil sa doon sila sanay o bihasa sa mga ganoong mga gawain, hanggang sa makikita na ang mga itong paisa-isa nang pumapasok sa loob ng tahanan nila Mang Delphine gamit ang liwanag ng kani-kanilang mga dalang mga flashlight ay hinagilap nila kung saan nakatago o nakalagay ang mga pera at kayamanan nila Mang Delphine. Subalit silang lahat ay nabigo dahil wala silang makitang ni isang barya sa lahat ng sulok ng kusina at maging sa sala. Nang sa hindi inaasahang pagkakataon, nagising itong si Mang Delphine dahil sa nakaramdam siya ng pagkaihi. Maingat at dahan-dahan siyang tumayo at naglakad mula sa kanyang pagkakahiga katabi ng kanyang asawang si Aling Kulasang Noy. Mahimbing itong natutulog. Subalit nang akma na sana niyang bubuksan ang pintuan ng kanilang silid, nang makarinig siya ng yabag sa labas ng kanilang silid, kanya munang sinigurong nasa kanyang bulsang pantulog ang kanyang mutya bago niya marahang binuksan ang pintuan ng kanilang kwarto. Iyon ay kanyang ginawa nang walang nararamdamang takot para sa mga taong nasa loob ng kanilang tahanan. Nagulat ang mga rebeldeng tulisan, lalong-lalo na nga itong si Commander Robot, nang bigla na lamang na bumukas ang ilaw sa sala kung saan ay naroon silang lahat. Ka, kayo, kung ang pakay niyo sa aming tahanan ay mga pera o ano paman, pwes mabibigo kayo dahil wala kami ni pisong dala sa aming tahanan.
Ang mahina subalit seryosong pagkakasabi sa kanila ni Mang Delfin. Subalit sa ginawa niyang iyon ay nagising itong si Aling Kulasa at ito'y nagtatakang bumangon at naglakad papalapit sa nasa bunganga ng kanilang pintuang kwarto na si Mang Delfin. Nanlaki ang mga mata ni Aling Kulasa at nakaramdam siya ng takot nang bumungad sa kanyang paningin ang grupo ng mga armadong rebeldeng mga tulisang pinamumunuan ni Commander Robot. Huwag kang matakot, Kulasa. Nasa sariling pamamahay tayo. Kulasa, lumabas ka sa ating silid at puntahan mo ang silid ng ating mga anak. Ikandado mong maigi ang kwarto at kahit na anong mangyari ay huwag na huwag kayong lalabas ng kwarto ng ating mga anak. Tututol pa sana kay Mang Delfin itong si Aling Kulasa dahil, dahil sa ito'y nag-alala kung anong gawin sa kanya ng mga nasabing mga rebeldeng tulisan. Subalit, huwag mo akong alalahanin, Kulasa. Pangako, walang masamang mangyayari sa akin o maging sa ating lahat. Wala nang ang nagawa pa itong si Aling Kulasa kundi ang sundin ang ipinagagawa sa kanya ni Mang Delfin. Nagkulong silang apat ng kanilang mga anak sa loob ng kwarto ng mga ito. Samantalang,
Masyado kang matapang, Senyor Delfin. Ha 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 ha. Di ba't mas maganda at bagay na pakinggan kung yun ang itawag ko sa'yo? Delfin, baka hindi mo nakikilala kung sino ang kaharap mo.
Ang sabi kay Mang Delfin nitong pinunong si Commander Robot, kung saan ay makikita na itong nakatayo malapit kay Mang Delfin at may hawak na itong isang maiksing baril na parang sinisindak niya si Mang Delfin. Subalit, meron akong karapatan na maging matapang dahil baka nakakalimutan niyong nakaapak kayo ngayon sa aming sariling tahanan. Kung kaya't anuman ang sabihin ko, ayun ang masusunod. At saka sino bang hindi makakakilala sa isang pinuno ng mga rebeldeng tulisan? Ang sagot sa kanya ni Mang Delfin.
Delfin, ha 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 ha. Dalawa lang ang maaari mong pagpilian. Ibibigay mo sa amin ngayon ang inyong mga pera o mga kayamanan, o buhay mo at ng inyong pamilya ang magiging kapalit. Ha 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 ha.
Paano kung sabihin ko sa iyo o sa inyong lahat na pareho kong hindi ibibigay sa inyo ang mga yon? Ano ba ang gagawin mo, Commander Robot?
Ha?
Ganon ba, Delphine? Ha, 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 ha. Matapang ka, Delphine. Pwes, hitong sa'yo. Um, ha? Oh, oh. Bakit ba hindi ko maikalabit ang gatilyo ng aking baril? At, at hindi ko maigalaw ang aking, ah, ang aking paa. Ah, ah, namamanhid ang aking mga kamay. Ka- kayo, paputukan niyo ang animal na Delphine na yan.
Akma na sanang susundin ng mga tauhan ni Commander Robot ang mga ipinag-uutos niyang yon sa kanyang mga tauhan. Subalit, napahinto ang mga ito nang bigla na lamang na may mga taong pumasok sa kanilang nooy. Nakabukas na pinto ang nasa may parteng kusina nila Mang Delphine. May mga hawak na itak ang mga ito at sila ay ang mga tanod. Ang mga kababaryo nila Mang Delphine, di hamak na mas marami ang bilang ng mga ito kung sila'y ikukumpara sa grupo nila Commander Robot dahil ang iba sa kanila'y nasa labas ng tahanan nila Mang Delphine at nakaabang lang sa kanila.
Animal, anong ibig sabihin nito? Paano? Ah! Delphine, talagang siniswerte ka ngayong araw na ito. At kayo, mga pakialamero kayo. May araw kayong lahat sa akin. Mga animal kayo.
Ang sabi ng nooy gigil na gigil na si Commander Robot. Kasunod ay paisa-isa na ang mga itong inihahakbang ang kanilang mga paa palabas ng tahanan at bakuran nila Mang Delphine. Ayos lang po ba kayo, Mang Delphine? Teka, nasaan si Aling Kulasa? At ang inyo pong mga anak? Ang nag-aalalang tanong ng hepe ng mga tanod at nagngangalang si David. Um, David, ayos lang kami. At nasa loob silang apat ng kwarto. Salamat sa inyo, David. At dumating kayo. Paano niyo nalaman ang nangyari sa aming bahay? Ang sabi at tanong ni Mang Delphine sa nasabing hepe ng mga tanod na si Mang David. Sumagot naman ito sa kanya at sinabi niyang, naaalala niyo po ba ang isa sa ating kababaryong tinulungan niyo pong makalabas ng hospital ang kanilang anak sa paraang binayaran niyo po lahat ng kanilang mga bayarin doon? Ah, si Direk. At nasa labas siya ngayon, kasama niyo. Ang sabi ni Mang Delphine. Opo, Mang Delphine. Alas onse trenta ang oras kanina nang siya'y pababa ng bundok upang sana'y magpahinga matapos niyang gatungan ang kanyang mga kopra. Nang meron siyang napansing mga kahina-hinalang mga taong nasa labas ng inyong bakuran. At dooy kanyang nahitsurahan ang isa sa kanila, si Commander Robot. Sa takot niyang may masamang gawin sila sa inyo'y lumapit siya sa akin. At yun, nagpasya kaming lahat na mga tanod na pumunta rito upang kayo po'y iligtas sa mga tulisang yon. At mabuti na lang po, Mang Delphine, na hindi po kami nahuli ng dating. Ang sabi sa kanya ng tanod na si Mang David.
Nakakatuwa naman, David. Lahat kayong mga tanod ay narito at ang ilan pa sa mga kalalakihan sa ating baryo upang tulungan ang aking pamilya. Ganto pala ang pakiramdam, ang saya kapag ka ikaw ay inaalala ng iyong mga kababaryo. Ang mahinang sabi ni Mang Delfin kung saan ay makikita ng abalang-abala silang inaasikaso ng mag-iinang, sila Aling Kulasa at ng kanilang tatlong mga anak. Ipinagtimpla nila ng maiinom na kape ang mga kababaryong nakahandang iligtas ang kanilang pamilya. Mang Delfin, kayo po'y naging mabuti sa amin, kaya po walang dahilan upang kayo po'y aming pabayaan. Salamat, David. Pe- pero bakit hindi niyo kasama si Kapitan? Ang nagtatakang tanong ni Mang Delfin kay Mang David. Napabuntong hininga muna itong si Mang David at napaisip ng malalim bago ito nagsalita sa kanyang. Um, kuwan po, Mang Delfin. Katunayan po'y nanggaling sa kanya si Direk upang ipaalam sa kanyang tungkol kina Commander Robot. Pe, pero hindi siya pinansin ni Kap. Sa halip ay ipinagtabuyan siya ni Kapitan. At sinabi pa sa kanyang wala raw siyang pakialam kung may mangyaring masama sa inyong pamilya. Maging sa amin na kanyang mga tanod ay yun din ang kanyang mahigpit na itinagubilin sa amin. Ang wag na wag daw kami pupunta rito sa inyo upang tulungan kayo. Pasensya na po, Mang Delfin. Hindi ko sana ito sasabihin sa inyo pero yun po ang totoo. Ang sabi pang muli ni Mang David kay Mang Delfin. Ayos lang yun, David. Hindi natin masisisi si Kapitan kung yun ang gusto niya. Dahil maging ako may, hindi ko alam kung bakit siya nagagalit sa akin o sa aking pamilya. Sa tuwing nababalitaan niyang meron akong tinutulungang isa man sa ating kabaryo. David, ang totoo'y umaasa akong magiging maayos din ang pakikitungo sa akin o sa aking pamilya ang ating kapitan. Sumang-ayon kay Mang Delfin ang mga tanod nang marinig nilang sinabi yun ni Mang Delfin hanggang sa ang mga ito'y nagpasya ng magpaalam na sa pamilya nila Mang Delfin at babalik na sa kani-kanilang mga pamilya at naiwang nag-iisip si Mang Delfin. Magmula nang mapasa akin ang mutyang buto ng langka at ang mga sinaunang mga lumang bariyang ito na ibinigay sa akin ni Tatang Pasipiko at nagkaroon kami ng magandang buhay, ay ngayon lang ako O kami nagkaroon ng mga taong katulad nila Commander Robot, si Kapitan, at iba pang mga taong hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit sila nagkakaroon ng matinding galit sa aking pamilya. Diyos ko, kaakibat ba ng pag-angat ng aming buhay at pagtulong sa kapwa ang mga taong katulad nila dahil sa wala naman sila noong mga panahong hindi pa kami nagkakaroon ng marangyang buhay?
Ang mga tanong ni Mang Delfin sa kanyang sarili na nooy paulit-ulit na gumugulo sa kanyang isip maging sa kanyang pagtulog, ay yun at yun pa rin ang nilalaman ng kanyang diwa hanggang sa kanyang malalim na pagtulog ay isang boses ang kanyang narinig at nagsasabing,
Delfin, ang mga tao ay talagang ganyan. Gumawa ka man ng mabuti at masama, ayun pa rin ang maririnig mo sa kanila. Pero hindi ba't mas mainam pa rin sa isang tao ang gumawa ng mabuti sa kanyang kapwa kaysa gumawa ng masama? Delfin, huwag kang magulumihanan. Kasama sa buhay ng isang tao ang mga taong katulad nila. Delfin, gawin mo at ituloy mo ang paggawa ng mabuti dahil ang kabutihan ay siyang totoong magpapalaya sa iyo. Oh, ah, ah, ha, ha, ha. Panaginip. Panaginip lang pala. Pe- pero parang totoo. Totoo ang lahat sa panaginip. Nakahiga ako sa mga ulap at may boses akong naririnig at nagsasabi ng mga katagang yun.
Ang sabi ni Mang Delfin nang siya'y magising mula sa malalim na pagkakatulog at ang lahat ng iyon ay kanyang ikinuwento o binanggit sa kanyang naalimpungatang kabiyak na si Aling Kulasa. Sinabi naman kaagad sa kanya ni Aling Kulasang totoo ang lahat na kanyang narinig o sinabi sa kanya ng nagmamay-ari ng boses na yon sa kanyang panaginip. Kinakailangan nilang ipagpatuloy ang tumulong sa kapwa at maging mabuti hanggat sila'y nabubuhay sa mundo at hayaan na lang o huwag pansinin ang mga taong kumakalaban sa kanila. At sa halip ay ipagdasal na lang ang mga ito. Nagpasalamat naman si Mang Delfin kay Aling Kulasa dahil muli siyang nabuhayan ng loob at nawala ang mga katanungan at gumugulo sa kanyang isip. Sa paglipas pa ng mga araw ay ipinagpatuloy nila ang pagkakawang gawa. Marami silang inabutan ng tulong gamit lamang ang kanilang sariling ipong pera sa mga nasalanta ng bagyo, sa mga nasunugan, sa mga batang nasa bahay ampunan, sa mga matatandang nasa lugar ng mga inabandona ng kanilang mga anak.
Hanggang sa isang araw noon, isang balita ang ibinahagi ng hepe ng mga tanod na si Mang David sa mag-asawang sina Mang Delfin, bagay na ipinagpasalamat nila Mang Delfin sapagkat ang balitang yon, ayon kay Mang David, nang ito'y nasa kanilang tahanay. Mang Delfin, Aling Kulasa, ang grupo ng mga tulisang rebeldeng pinamumunuan ni Commander Robot ay nakorner ng mga sumakyadang sundalo sa bundok at sila'y kasalukuyang mahigpit ng binabantayan ngayon sa kulungan. Masaya kaming mag-asawa, David, hindi dahil sa sila'y nakulong, kundi higit na mas mainam na yon kaysa mabalitaan naming napatay sila ng mga sumakyadang sundalo. Bakit po, Mang Delfin, ano po bang ibig niyong sabihin? David, ang tao habang nabubuhay ay may pag-asa pang magbago. O ang ibig kong sabihin ay baguhin ang kanyang mga nagawang kasalanan at hindi na niya magagawa yun kung sila'y patay na. David, aminado akong sa kabila ng kanilang pagtatangka sa buhay ko at ng aking pamilya'y umaasa pa rin akong darating ang panahon at tamang pagkakataong magbabago rin ang grupo nila Commander Robot. Nakangiting sumang-ayon naman kay Mang Delfin si Mang David. Tatlong araw ang lumipas mula ng araw na yon. Isa sa mga kalugar o kabaryo nila Mang Delfin ang nagmamadaling lumapit sa tahanan ng kanilang kapitan upang humingi ng tulong sa kanya ang mag-asawang sina Mang Esteban at si Aling Delia, sapagkat ang kanilang nag-iisang anak na isang lalaki ay naikulong sa kanilang mismong bayan dahil sa ito'y napagkamalang leader at nagnakaw ng malaking halaga ng pera sa isang malaking grocery sa bayan, bagay na hindi naman talaga ginawa ng kanilang sulong anak. Subalit,
Hmm, <laughs> Delia at Esteban, ang kawatan ng isang magnanakaw, bali-baliktarin mo man ang mundo'y isang magnanakaw. At saka, ha, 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 bakit kayo naparito sa aking malabong galong tahanan, mga hampas lupa? Bakit? Akala nyo ba'y hindi ko alam na ng mga panahong eleksyon ay sa kalaban ko kayo bumoto? Esteban, Delia, marami akong mga mata sa lugar na ito. At saka, ako ang hari sa baryong ito.
Nagulat at napahiya ang dalawang mag-asawa sa mga sinabing yon sa kanila ng kanilang sana'y inaasahang tutulong sa kanila upang patunayang isang mabuting bata ang kanilang anak. Nang sa gano'y makalabas ito ng kulungan, subalit iyon ang kanilang narinig sa kanilang mismong punong barangay.
Delia, Esteban, Nakikita niyo ba ang aking nakabukas na pintuan?
Ang sabi pa sa kanila ng kanilang kapitan. Halos magkasabay namang napalingon sa pintuang nasa kanilang likuran ang mag-asawa. Kasunod ay,
Layas! Labas! Lumayas kayo mga hampas lupa!
Mangiyak-ngiyak noon si Aling Delia dahil sa halip na tulong ang kanilang inaasahang marinig ay mga panlalait ang kanyang binitawan sa dalawang nakakaawang mag-asawa. Naglakad silang dalawang mag-asawang walang direksyon ang kanilang mga paa. Awang-awa silang dalawa sa kanilang nakakulong na nag-iisang anak. Delia, huwag kang mag-alala. May awa ang Panginoon. Hayaan mo, gagawa ako ng paraan sukdulang, sukdulang ikapahamak ko. Makalabas lang ng kulungan ng ating inosente at mabuting anak. Ang sabi ni Mang Esteban kay Aling Delia habang ito'y kanyang tinatapik-tapik ng marahan sa kanyang kaliwang balikat. Delia, Esteban, nabalitaan naming mag-asawa ang nangyari sa inyong nag-iisang anak na si Julius. Ah, De- Delphine, Kulasa, kayong mag-asawa. Ang gulat na gulat na pagkakasabi ni Mang Esteban habang makikitang papasalubong na sa kanila sa daan ang mag-asawang sina Mang Delphine at si Aling Kulasa. At katulad ni Mang Esteban at Aling Deliay, panaag ang matinding awa sa kanilang sulong anak ang hitsura ng mag-asawang sina Mang Delphine at si Aling Kulasa. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family. Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo,
kay Boss Julito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz.
ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss G P T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G Sumodyo,
kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Emfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,